Ayan na. Umakyat kami dito sa diversion, no? Ang baba namin ay Gumaca. Good afternoon sa inyong lahat. Anong kalalim niyan, oh? Dito kami lagi na <laughs> pag mag-scout dito ang uwi namin lagi, oh. Kami nila Kuya Bal, Agoy. Yan. Pero un, ano, unang dala ko nito. Dito ko inakyat eh. Paglakas pa ng ulan. Ayan po, no, ang diversion ng Gumaca. Yan, lalim yan. Ganda niya ng ano niyan, view. Ganda ng view. Pababa ng pababa. Yan. Gumaca na kami.
Siyempre ito yung dito. Ah,
Gumaca na. Ang lakas ng ulan ng dinaanan namin pagdating dito sa Gumaca.
diretso man tayo kahapon ano.
Wala nang kaulan-ulan. Pero putik pa din. Train, oh. Yan ang, ang release ng train. Hindi ko alam kung nadaanan pa ito, bro. Pero may dumaan, bro.
Hmm, meron na.
Oo, meron. Dahil lang pumunta kami ng ano.
May bago na ngayon ang ano pa rin.
Oo, Naga. Mga bago eh. Yellow.
Mm, dito tayo. Pag Gumaca, paano, papalengke.
Ba't mapunta tayong palengke?
Ay, pa, asa ga? Papuntang Manila yan. O, tama. Ah, hindi.
Hindi, papunta na tayong Bicol eh.
Papunta na tayong Bicol eh. <laughs> Eh, dito na, paling, no.
Ah, dito na, dito na tayo. Papunta na tayong Bicol eh.
Saan ba?
Uy, dito, uy.
Dito yata.
Dito, uy. Bago Gumaca tayo ba, magum, da, kahapon, naglupes, bago Gumaca.
Hmm.
O na ngayon, Gumaca muna bago maglupes. Dito tayo, right side. Hala, ililiko pa naman si train, oh.
Tama.
Teka, teka, teka.
Welcome to Gumaca siya. Dito rin.
Teka, teka.
Sa
Dito, dito yan,
Hindi,
kabila.
dito yan. Dito tayo.
papunta kasing Gumaca dyan.
Dito na ang uwi, dito na ang uwi.
Hmm.
Okay.
Papunta dyan guma.
Ayan, dito na ang uwi natin.
Balik tayo.
Ayan, bag, Gumaca na tayo bago maglupis. Pauwi na.
Ah, tama.
Yan. <laughs>
Kasi, paano tayo,
Kahapon, unang Lopez bago Gumaca. Pato, papuntang palengke. Gumaca. Pa Manila yon.
papunta na tayo ng, ano, papunta na tayong Lopez.
Ngayon, pauwi. Gumaca bago Lopez.
Lampas na tayo na Gumaca, kaya tayo nag-diversion.
Palengke, ayan na, diversion tayo. Dito, madaanan na naman natin landing pad. Kahapon sa right side, ngayon left side na naman. <laughs> Maalala ko, maganda kaya diyan ang landing pad. Eh, doon sa Lopez na, na landing pad ay pagka papasok, nako, papasok pa.
Meron na rin bang landing pad doon?
Ha?
Sa Lopez?
Oo, laki.
Kanino? Sino ang,
Ayan, ang landing pad yun, no?
ah, sino ang ambassador doon?
Nadaanan na. Eh, yun pa rin. Ang ating ambasador si Jay Morello, mega love shout out. At kay ating ambassador, uh, uh, Deputy I C, Miss Lydia. Ayan, Kalingap Lydia, Maring Kalingap Lydia. At tapang ni Maring Kalingap Lydia na tumira doon. Pagkadaming kwarto, third floor, may third floor, may first floor, second floor, may third floor. Siya lang nag-iisa. Agoy, Diyos ko po. Di ko kayanin. Di ko kayanin.
Kaya sa, wala pong asawa.
Pagkasolina tayo, tingnan mo. Pagasolina tayong konti.
Pa- Okay, sige. Dito na. Ito ilan na yung gastos natin.
Yan, pagasolina kaming konti. Yan ang aking uno, dos, tres. Uno, dos, tres, love you. Uno, dos, tres, ko love you. Ano? Ano? Ayan ang aking sinundo. Talagang ginastusan. Diyos ko po, Karode. At yan ang aking pusang si Gray. Gray! Gray! Bayad na, bro. Gray. Ayan si Gray. Ayan, nakatingin. Ayan. Tapang ng mata, oy. Ayan. Yan si Nono. No, no. Ang aking unong palangga, oy.
Uy, hala, ito na nga ang hinahanap. <laughs> Umulan na. Umulan na. Ayan, malakas-lakas. Aba. Okay guys, short video lang tayo guys. Thank you so much. Thank you so much. And God bless us all.